Uh, publicize ang S A L N. Your comment?
Lift, lifted na yung restrictions, sir, on S A L N. Is that a welcome development po?
Okay. Um, yeah, I, para sa akin, it's a welcome development because it's easier for uh, those who want to uh, know about their public servants, uh, kung ano yung kanilang um, kinikita, ano yung kanilang mga negosyo, kasi kasama rin sa S A L N yung negosyo eh. You have to disclose. And uh, in light of what's happening right now, na maraming uh, mga nasasangkot sa uh, flood control projects, may mga related sa uh, contractors. In fact, di ba sa C O A mayroong commissioner na related sa contractor. Maganda na magkaroon ng full disclosure through the S A L N. You know? Uh, pero mas maganda yung uh, gagawin ng C O A uh, in addition to full disclosure. Di ba sinabi nila magsa-sign sila rin ng uh, document, uh, declaration of um, conflict of interest.
Declaration of conflict of interest.
No? So in other words, not only nakasulat dun kung anong kumpanya, di-declare nila kung yung kumpanya na yun may negosyo sa gobyerno. So it's not only uh, nakasulat yung contractor, pati yung negosyo ng contractor, which is a added, added step.
Sir, yung sa public officials like you, enough security na po ba na yung requesting parties like us, dalawang I Ds lang yung ipepresent, makakakuha na po kami ng S A L N po ng mga government officials po?
Yeah, para sa akin naman, kung wala kang tinatago, um, walang problemang ilabas yung S A L N eh. Like in my case, kung may nagre-request dito, uh, wala pa akong tina-turn down uh, na binibigyan ng S A L N. Especially ang mga nagre-request dito, nakita ko mga media outfits, mga C S Os. Uh, so far, wala pa naman ako nakukuhang request na uh, doubtful yung kanilang identity. So,
Pero sir, wala kang nakikita security concern?
wala naman. Ako, uh, if you stay true to your S A L N and you declare everything, uh, and yung income mo, importante kasi yung source ng income mo is justifiable dun sa asset mo. Wala naman, nakita ko wala naman problema.
Pero tamang i-redact yung mga addresses, those things.
Oo, yeah. Yung mga personal information dapat i-redact yun kasi uh, baka puntahan ka sa bahay or di ba, may mga pamilya. But yung pinaka, ang pinaka-importante naman dun yung declaration ng assets, declaration ng liability, yun ang pinaka-importante.
Magko-caucus daw, sir, about this, sabi ni S P, so that the senators can talk about releasing S A L N. You think there's a need for that na united yung senators?
Pwede rin para marinig natin kung ano yung mga concerns, kung baka may mga ibang concerns yung mga senators. Uh, but sa mga kausap ko mga senators, nakikita ko wala namang wala namang tumututol sa ganyan na concept. Uh, everyone is ready to show their S A L N.
Sa ngayon kasi ang procedure dito is by request. No? Para lang masigurado natin na yung mga nagre-request, mga legitimate organization. But in terms of disclosing the S A L N, sa mga kausap kong senators, wala namang problema.
For the record, you're open to disclose yours.
I'm very open. I'm very open to this.
Sir, what are the odds na pwedeng madaya ang S A L N? Or magkaroon ng pagka?
Self-declaration ng S A L N. So, ibig sabihin, nasa iyo yan. Uh, honesty system yan. So, ibig sabihin, uh, yung mga linalagay mo doon, honest ka. Pero for example, uh, may, may hindi ka linagay doon na negosyo o may hindi ka linagay doon na bank account, then pag yan lumabas later on, you'll be, um, pwede ka makasuhan. And, uh, and that's a ground for, um, uh, for, uh, banning from holding public office.
So, sir, effective ito to um, para ma-address yung corruption?
Uh, this is one way of, um, bringing the confidence of the public back to government. Um, dahil ngayon walang kumpiyansa ang tao eh. So this is a way to bring back confidence na yung mga public servants natin, alam natin kung ano yung kanilang ari-arian, uh, tugma ba ito sa kanilang kinikita. Another way kasi of looking at S A L N, tugma ba ito sa kinikita natin? Uh, dahil kung hindi siya tugma, uh, may problema. At ito rin yung importante rin dito, yung mga, uh, dinideclare mo. For example, kung may hindi ka dineclare na negosyo o, o lupa, then dito natin makikita. If, if you remember kay in the case of Alice Guo, marami siyang hindi dineclare na lupa sa Alabang. Oh, so that's one way of detecting na, uh, meron kang tinatago ng mga assets.
Sir, yung kay C J Corona nun, di ba? Naging grounds for impeachment sa S A L N.
Yeah, yung, yung kanyang bank account, no? Yung dollar bank account. Uh, that's another, that's another, ano, yan yung isang objective ng S A L N.